Saan mang sulok ng mundo, wala na atang maihahalin tulad ang sigla at mainit na pagsalubong ng mga Pinoy sa Kapaskuhan dito sa Pilipinas. Kaya naman puspusan ng ating pamahalaan upang siguraduhin na hindi lamang masaya, kundi makabuluhan din ang paggunita ng Pasko. Hatid ng Bagong Pilipinas. Higit sa kapanganakan ni Hesukristo, ang Kapaskuhan ay sumisimbolo rin ng pagkakabuo ng sagradong pamilya. Ito rin ang panahon kung saan naging bahagi na ng selebrasyon ang pagtitipon-tipon ng pamilyang Pilipino. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na marami sa mga kababayan natin na overseas Filipino workers ang pinipilit na umuwi mula sa bansang kanilang pinagtatrabahuhan upang makapiling ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay.
Galing po akong Hong Kong at 3 taon na po akong hindi umuwi dahil sa COVID. Kasi po libre ng makabalik-balik Pilipinas, Hong Kong. Tapos siyempre mas pinili ko yung Pasko. Bilang Pilipino, napakahalaga ng Pasko sa atin na makasama yung mga pamilya natin. Iba yung Pasko ng Pilipino. Dito hindi eh, ramdam mo talaga eh. Kahit walang handa, basta makasama mo yung pamilya mo, okay ka na.
I mean, like, we have a lot of family here, and I think Christmas in the Philippines is a lot better. It's more festive. So, and the weather, I think, is really nice, so that's fun. Of course, I mean, I haven't seen them in years, so it'll be fun to meet up with them again.
Batay sa datos ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA, inaasahan ang pagdagsa ng hindi bababa sa 10,000 OFWs na uuwi ngayong Kapaskuhan at para salubungin ang bagong taon.
Alam mo naman Pilipino, very emotional tayo, no? And nagdodoble, nagtitriple pa yan dahil nasa ibang bansa ka at hindi naman eksaktong madali ang trabaho, iba rin ang environment. So, mas nagiging masentimiento ka dahil nakikita mo sa Facebook kung paano mag-celebrate ng Pasko rito. And that brings you to heightened emotions.
Puspusan na rin ang ugnayan ng Department of Migrant Workers at Department of Tourism para paghandaan ang pagdagsa ng ating mga OFWs and returning Filipinos.
The Bisita Be My Guest program is the story of love that I introduced earlier. It inspires ordinary Filipinos to exhibit love of country, to become shepherds who tend and herd to visitors to come to the country and, in effect, Empower our industries to rise above the challenges of our time and recover from the devastating effects of the pandemic.
Actually, what we're doing is the same thing but in reverse. Sila naman yung magdadala dito ng their friends, their loved ones, including co-workers and even employers. And sila yung from point of destination, from point of home, di ba? It's really creating moments. And there's no better sector and people to do that with than our overseas Filipino workers. Sobrang proud maging Pilipino, sobrang miss lahat ng sa Pilipinas, at sobrang pagmamahal sa bayan at sa bandila. So some may say, itong Bisita Be My Guest is a seasonal program, but really it's not because it's within them. We just need to help them get as many people to come to the Philippines.
3 araw bago sumapit ang Pasko, 100 OFWs mula sa bansang Kuwait ang nabigyan ng maagang pamasko ng pamahalaan para makauwi sa Pilipinas. Ilan sa kanila ay biktima ng pang-aabuso at nakaranas ng pagmamaltrato mula sa kanilang mga amo.
Masaya po. Sabi ko hindi ako magko-complain kay Baba kahit sinaktan ako ni Baba, kahit tinadyakan ako ni Baba sa harap. Tumiyaya ako. Sabi ko hindi ako magko-complain basta makauwi lang ako. Hindi na ako mag-a-apply. Bahala na, sabi ng anak ko, mauwi ka na lang kahit walang pera, kahit ano, buhay naman, mabubuhay naman tayo dito eh.
Sobrang happy, talagang sabi ko doon pa ako sa shelter, talagang sisigaw ako, yayakapin ko yung upuan. <laughs> Tapos makasakay na ako ng eroplano, it means free na ako. Grabe, sobrang malaking tulong kasi nga in-expect mo na katulad ko, walang dala kahit ano, tapos may binigay na ganito. Sobrang ano na to, sobrang laking tulong na. Sobrang laking tulong na. Yung parang sabi ko mag-for good na ako. May mga programa sila na pwede kang mag-business ng ganyan. Yung bahay ko pwede kong gawa ng tindahan. Basta ayaw ko nang mag-alis. Mahal namin Pangulong Marcos, maraming maraming salamat po sa malaking tulong sa mga OFW po na lalo na sa amin na kailangan-kailangan namin ng tulong na makauwi po. Kasi nga, doon sa, kumbaga katulad ko ng mga TNT, hirap po kaming makauwi. For 8 years, kasama ko ng mga anak ko sa Pasko. <laughs> Thank you.
Hindi biro ang sakripisyo ng ating mga OFWs, lalo na't kaakibat na ng kanilang propesyon at trabaho ang mawalay sa kani-kanilang pamilya at mga mahal sa buhay.
Pagiging malayo sa family. But since ang aim is yung tumulong sa family, yon, nagsusumikap na really, it's our heart is sa atin talagang country.
Kaya naman sa pagtungo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ibayong bansa para daluhan ang iba't ibang mga pagpupulong, kanyang binibigyang importansya at panahon na makamusta ng personal ang mga kababayan nating OFWs.
Ay siyempre lahat ng mga meeting ko napaka-importante at kailangan talagang puntahan at makipag-usap na ng masinsinan sa itong ating mga kaibigan na galing sa iba't ibang bansa. Ngunit sa lahat, ang pinakamasaya na aking pinupuntahan ay kayo, aking mga kababayan. Ay mabuti naman at makabati lang naman kami at babatiin namin kayo sa lahat ng inyong ginagawa na itinutulong ang Pilipinas. At bukod pa ron ay kayo ay ang nagpapatining na at nagpapaganda ng reputasyon ng Pilipino, ng Pilipinas dahil sa inyong magandang trabaho. Kinahahangaan kayo ng mga lokal. Lahat ng mga katrabaho ninyo, lahat ng mga nakilala ninyo, sinasabi lahat, ang galing talaga ng Pilipino. Kailangan kayong pasalamatan dahil ito ay galing sa inyong pagka-professional, sa inyong pagka-mabait, pagka-malasakit, at lahat ng katangiang Pilipino na ipinapakita natin sa inyong mga kasama. Kaya muli, magpapasalamat po sa lahat ng inyong ginagawa para sa Pilipinas.
Matapos ang 2 taon na lockdown dahil sa pandemya, muling bumabalik ang dating ganda at sigla ng Paskong Pinoy. Pero higit sa mga palamuti at mga nakasanayang dekorasyon, ang tunay na diwa ng Pasko ay dama sa ating pakikipagkapwa-tao, sa pagtutulungan, sa pag-asang hatid natin sa bawat isa, sa pagmamahalan, hindi lamang sa ating pamilya, pati na sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Dahil ito ang Paskong Pinoy para sa Bagong Pilipinas.